Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Batang lalaki mula Las Piñas, pinabilib ang netizens sa galing na pagdadunk ng bola sa mall handrail. Netizen na nanghingi ng sukli sa hinulog nitong donasyon sa nagbabasking costume kinaaliwan online. Olympic gold medalist Hidilyn Diaz nagpahiwatig ng posibilidad na magturo sa Unibersidad ng Pilipinas. 70-year-old na lolo sa Leyte, pinatunayang hindi hadlang ang edad para magpatuloy sa pag-aaral. 71-year-old na lola sa Negros Occidental, nagtapos sa kursong Fisheries. Virtual version ng Intramuros nilikha ng isang IT student gamit ang Minecraft. At Pinoy netizens hindi nagpahuli sa Dami on Girl trend, artist sa likod ng kanta, kilalanin. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show, nakandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, nagmistulang tunay na basketball star ang batang lalaki na ito mula Las Piñas matapos makunan ng video habang nagdadunk sa handrail na isang hagdan sa mall. Agresibo, puno ng enerhiya at may natural na husay. Si Earl na nagsimulang maglaro ng basketball habang nasa walker pa lamang ay umani ng papuri online. Ang viral video, panoorin sa report ni Millie Borja.
Kinagiliwan at pinuri ng maraming netizens ang batang lalaking ito mula sa Las Piñas City matapos makuhanan ng video habang nagdadunk ng bola sa isang stair handrail sa loob ng mall na parang isang tunay na basketball star. Sa video na in-upload ni Jeanette Canlas, makikitang agresibo at puno ng enerhiya ang bata na si Earl habang inaatake ang ring na kanyang ginagawang target, ang isang handrail ng hagdan, at matagumpay na naidunk ang maliit na bola.
Ayon kay Canlas, maagang nagka-interes sa basketball ang kanyang anak at nagsimula na itong maglaro at magpasa ng bola habang nasa walker pa lamang ito. Humigit kumulang 4 hanggang 6 na buwan ang gulang. Ang video ni Earl umabot na sa halos 500,000 hearts sa TikTok with 4 million views. Na umani ng sandamakmak na papuri at komento. Marami ang nagsabing may malaking potensyal si Earl sa larangan ng basketball. Isa sa mga komento ang nagsabing future NBA 2045 first overall pick, habang ang iba ay nagbirong nagsabing maaaring makabalik ang Boston Celtics sa kanilang prime kapag nakuha ang batang ito. Si Earl ay isa na namang patunay na ang pag-ibig sa sports ay maaaring magsimula sa murang edad at ang talento kapag naalagaan ay maaaring umabot hanggang sa mundo. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, minsan na ba kayong nagkaroon ng intrusive thoughts? Ito yung mapapaisip ka na lang bigla ng gagawin na either nakatatawa o nakahihiyang bagay. Yan kasi ang nanaig sa netizen na tampok sa ating viral video, kung saan nanghingi pa ito ng sukli sa mga busker na matatagpuan sa Venice Grand Canal. Kung bakit niya ito nagawa, panoorin sa report ni James Galange.
Tila para nagpatalo sa intrusive thoughts ang netizen na ito na viral sa social media matapos humingi pa ng sukli sa street buskers na matatagpuan sa Venice Grand Canal. Ang street buskers ay ang mga nakasuot na costume kung saan pwedeng magbigay ng donasyon ang mga napapadaan, lalo na kung labis na gustuhan ng kanilang costume, gaya nila Green Soldier sa Baguio at marami pang iba na madalas sa ibang bansa. Sa caption ng uploader, sinabi nitong kahit gipit na ay mapagbigay pa rin. Makikita rin sa video na maski ang mga busker ay nagulat rin sa ginawa ng netizen. Habang binaha naman ng laugh reactions ang video na ani ng iba, literal na huwag ibigay ang lahat o huwag magbigay ng sagad. Habang may nagsabi naman na isa raw niya itong very Pinoy na gawain. Samantala, may mga netizen naman na nalungkot na paano naman daw ang isa gayong magkaiba ang donation box na mayroon sila kung saan inakalang hati sila sa 100 na dapat ibibigay ng uploader. Ang viral video na yan, humakot na na mahigit 13 million views, 276,000 reactions at mahigit 7,000 shares sa Facebook. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, excitement ang hatid ng Olympic gold medalist sa weightlifting na si Hidilyn Diaz para sa mga mag-aaral ng Unibersidad ng Pilipinas nang magpahiwatig ng posibilidad na magturo ito sa paaralan. Nabanggit ito ng atleta kasabay ng kanyang talumpati sa harap ng mga nagsitapos sa College of Human Kinetics na bahagi ng Sablay 2025. Ang buong detalye sa report ni Rose Babiera.
Buhat ng mga natamong pagkilala ng mga atletang Pinoy sa iba't ibang uri ng palakasan, lalo na sa mga pandaigdigang paligsahan, tumaas ang interes ng marami sa sports. Pero kasabay nito ay ang panawagan na mas paigtingin ang suporta sa mga atleta ng bayan sa pamamagitan ng pagpopondo ng mga training at pasilidad para matutukan ang kanilang potensyal at mapahusay ang kanilang mga galing. Kaya naman marami ang umaasa na magkatotoo ang ipinahiwatig ng weightlifter na si Hidilyn Diaz, umukit ng pangalan sa kasaysayan ng sports sa bansa bilang kauna-unahang Olympic gold medalist, na posibilidad na siya ay magturo sa Unibersidad ng Pilipinas. Inimbitahan si Diaz bilang guest speaker sa araw ng pagkilala ng College of Human Kinetics sa UP Diliman para sa Sablay 2025. At sa kanyang talumpati, binalikan ni Diaz kung paano siya nagsimula sa larangan ngayon na pagtagumpayan na niya. Ibinahagi niya ang natutunan niya sa kanyang paglalakbay, na ang tunay na lakas ay nanggagaling hindi lamang sa pisikal, kung hindi sa puso, sa pakikipagtulungan at pakikipagkapwa-tao.
Para sa isang atleta, hindi tayo huhusay ng nagsasarili lang. Bukod sa aking pamilya, nariyan din ang aking kapwa-atleta, ang aking coach, ang aking mga tagapagsubaybay, ang aking pamayanan. Nandyan din ang mga taga-suporta na hindi lamang nagbibigay ng tulong para tayo makapag-training, kundi para rin mai-konekta tayo sa ating mga komunidad.
Ibinahagi niya rin ang maliit na training camp na kanyang itinayo sa Jalajala Rizal, kung saan siya nagsasanay ng mga kabataan sa weightlifting. At kasabay nito ay may pahiwatig din si Hidilyn na posibilidad na magturo siya sa unibersidad na aniya ikinagagalak niya at hangarin na matuloy.
Masaya akong ibalita sa inyo na excited na ako sa posibilidad na magbahagi pa ako ng aking karanasan at mga natutunan at magturo dito sa inyong universidad. Sana matuloy ito.
Ang anunsyong ito, sinalubong ng palakpakan at hiyawan mula sa mga mag-aaral at guro ng kolehiyo. Maraming estudyante ang na-excite at nagsabi na kung magkatotoo man ay swerte nila ang mga susunod na batch na makakaranas ng training at pagtuturo ng nag-iisang Olympic gold medalist. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, age is just a number. Hindi lamang sa pag-ibig kundi maging sa pag-aaral din. Yan ang pinatunayan ng isang lolo na ito mula sa Leyte. Sa kabila kasi ng kanyang edad na 70, abay naisipan pa rin itong ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral at magpursige na makapagtapos. Bagay na hinangaan at kinaantigan ng mga netizen. Sama-samang kilalanin si Lolo Jose sa trending report ni Rovic Manuel.
Hinangaan ng maraming netizen ang isang lolo na ito mula sa Leyte matapos itong makita sa isang klase, hindi bilang isang guro, kung hindi bilang isang grade 7 student. Sa edad kasi na 70 ay naisipan pa rin ang kinilalang si Lolo Jose Ralios na mag-enroll at magbalik sa pag-aaral matapos siyang magretiro sa kanyang trabaho. Si Lolo Jose ay residente ng Barangay Union, Mahaplag, Leyte at kasalukuyang pumapasok sa Mahaplag National High School. Kada umaga, masaya nitong suot ang kanyang puting uniforme at dala ang kanyang notebook at libro tulad ng ibang mga estudyante. Pero hindi lang ito ang bitbit niya tuwing papasok, baon rin kasi ng lolo student na ito ang kaniyang determinasyon na matuto at makapagtapos sa pag-aaral.
Maningkamot para nga matupad ang mga pangarap sa buhay.
Ang guro mismo ni Lolo Jose na si John Renz Montiman ang nagbahagi ng kaniyang video online na agad na nag-viral at humakot ng paghanga at pagsuporta mula sa netizens. Ayon sa guro, hindi lamang isang simpleng mag-aaral itong si Tatay Jose, bagkus isang inspirasyon rin sa mga kabataan. Patunay na ang edukasyon ay walang pinipiling edad. Hiniling din daw ni Tatay Jose sa mga guro ng paaralan na ituring siya bilang isang ordinaryong estudyante at walang special treatment. Kwento ni Tatay Ralios, matagal na niyang inaasam na makabalik sa pag-aaral matapos na hindi pinalad na makapagtapos noong kanyang kabataan dahil sa hirap ng buhay. Maaga din siyang nag-asawa at nagkaroon ng 5 anak na kailangan niyang buhayin kaya nawalan siya ng pagkakataon na makapag-aral habang nagtatrabaho. Kung kaya isa sa kanyang mga payo sa kanyang mga naging kaklase na hanggat bata pa ay sulitin at pagbutihin ang kanilang mga pag-aaral. Ang posted video na ito ni Teacher Renz umabot na ng higit 4 million views at humakot na rin ng comments ng pagsuporta at paghanga kay Tatay Jose. Hiling ng ilang netizens, sana raw ay hindi makaranas ng bullying itong si Tatay Jose sa loob ng klase.
Ang ilan naman, nagpaabot ng tulong pinansyal kay Lolo para sa kanyang pag-aaral, maging sa ilan nitong mga pangangailangan. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, inspirasyon ng hatid online ng isang lola mula sa Negros Occidental. Sa edad kasi na 71, pinatunayan nitong hindi hadlang ang edad pagdating sa pag-abot ng mga pangarap sa buhay. Ang kwento ni Lola Lucy na nagtapos sa kursong Bachelor of Science in Fisheries, tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Ika nga nila, age is just a number and learning knows no age limit. Patunay dyan ang 71-year-old na lola mula sa Sagay City, Negros Occidental. Kabilang kasi ito sa mga graduate nito lang Hunyo sa State University of Northern Negros. Siya si Nanay Lucy Gonzaga na nagtapos sa kursong Bachelor of Science in Fisheries. Dahil anya sa hirap ng buhay ay hindi siya nakapagtapos sa pag-aaral noong bata pa. Pero makalipas ang ilang dekada, nagbalik ito sa pag-aaral hanggang sa graduate sa senior high school noong 2019. At bagamat nabiyuda noong kaparehong taon nang pumanaw ang mister na isang jeepney driver, inilaan daw ni Nanay Lucy ang natatanggap na pensyon ng kanyang asawa bilang pantustos sa kanyang pagpasok sa kolehiyo. Marami namang netizens ang humanga at nagpaabot ng pagbati kay Nanay Lucy na patunay na walang pinipiling edad pagdating sa pag-abot ng mga pangarap sa buhay basta't determinadong magtagumpay. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, muling binigyang buhay ng isang 20-year-old na IT student mula Bulacan ang lumang Intramuros gamit ang sikat na sandbox game na Minecraft. Ang kanyang obra hango pa sa lumang mukha ng Walled City matapos ang epekto ng malagim na World War II. Ang kanyang makabuluhang obra tutukan sa ulat na ito. Date spot, virtual field trip o simpleng throwback sa kasaysayan ba ang hanap mo? Yan ang all-in-one offer ng isang IT student mula Bulacan nang i-recreate nito sa larong Minecraft ang Walled City ng Intramuros bago ito nawasak noong World War II. Kuhang-kuha niya mga detalye ng iba't ibang estruktura tulad ng simbahan at paaralan. Kasagsagan ng COVID-19 pandemic nang simulan niya ang munting proyekto na kalaunay inabot ng 3 hanggang 4 na taon bago niya tuluyang natapos ang naturang Minecraft masterpiece. Aniya, ang orihinal na plano lamang ay tatapusin lamang niya ang Manila Cathedral.
Pero napagtanto nito na kaya niyang ibalik sa digital world ang buong Intramuros. Sa katunayan, gumamit pa ito ng aerial photos at historical references para makuha ang tamang layout at arkitektura ng mga nawawalang istruktura. Ngunit higit pa sa ganda ng kanyang obra, layunin niya na maging tulay ito para sa mas nakababatang henerasyon upang makilala at pahalagahan ang kasaysayan ng ating bansa. Sa isang simpleng laro, nagbigay si John ng makabagong paraan para balikan ang nakaraan. Isang digital time machine na gawa ng puso at sipag. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At para sa ating huling trending balita, tila maraming netizen at celebrities ang napag-grr sa TikTok dahil sa panibagong nauusong trend na Dami Un Grr. Mula sa simpleng claw gesture, transitions at maging makeup transformation ay hindi nagpahuli ang Pinoy netizens. Pero sino nga ba ang nasa likod ng kantang kinaaliwan ngayon sa TikTok? Alamin yan sa report ni Dustin Bayog.
Dami un grr.
Un qué?
Un grr.
Tiyak marami na ang napadaan sa inyong FYP ang nausong trend ngayon sa TikTok na Dami and Grr. Pero saan nga ba ito nagsimula? Ang naturang kanta ay likha ng Romanian producer na Phantomel at ang singer na si Caitlyn. Ilang linggo kasi matapos i-post ang teaser ng kanilang Dami and Grr song ay gumawa ito ng ingay sa TikTok na ginawa na nga ng dance steps. Karaniwan itong ginagawa ng dalawang tao kung saan ay nagbibigay ang isa ng claw gesture sa tunog ng grr. At syempre ay hindi rin nagpahuli ang mga Pinoy. Maraming netizens at celebrities ang nakisakay na sa trend na hindi lang basta claw gesture ang ginawa, kundi pati may kasama pang transformation. Tulad nila Maymay Entrata, Shuvee Etrata at content creator na si Lenny Icardo. Samantala, naturang title ng kanta ay mayroong English translation na Give Me Grr na tila nagpapahiwatig sa tunog ng tigre na maaari namang pinagmulan ng claw gesture ng mga netizen. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ibahagi niyo sa amin sa ating comment section. O di naman kaya, ay itag niyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.